Ito, 29.99, dating 39.99. Ayan. Tapos yung rooster, ganun din, 29.99. Ayan. Ay, good day po mga kasenyor. Kumusta po kayo? Kami po ay pupunta ngayong mag-go grocery. At paubos na yung aming grocery. Eh, kung mamili naman kami, mga once a week lang. So iniintay ko lang po yung aking mag-ina at kami lalakad na. Pupunta muna kami sa Chinese Asian store, tsaka sa Superstore, and then sa Walmart. Pagsasabay-sabayin na po namin yung lakad na ito. At tara po, samahan niyo po kami mga kasenyor at <clears throat> makita ninyo kung gaano nakamahal, kalaki ang itinaas ng mga bilihin ngayon. Buti nga itong pensyon namin at medyo nag-increase ng konti, pero ganun pa man eh, kwan, halos sapat-sapat lang. At hindi naman kalakihan ng mga pensyon namin dito sa Canada, lalo na yung mga immigrant na kamukha namin. Eh, si Mrs. bumibili ng gagawing kare-kare. Oxtail. Yan na ba'y gagawin mo kare-kare?
Eh, oo, kumuha na ako ng ano.
Oo.
Di ba?
That's my son, Will. Oh, hey. Makabili kaya ng kwan mo rin.
Na?
Maikuha ng mga kahit 5 pirasong mangga si Will.
Ay, pinabibili sa akin ni si Libay nga eh.
Ay, hindi, siya lang yun. Siya na lang.
Ha?
Siya.
Eh, ikuha mo ng ano, ikuha mo na kahit isang kahon. Bibigyan ko si Libay ng ano. Tingnan mo. Tingnan mo. Asan na ba yung nakukuha mo?
Ayan yung ano dun.
Malaki nga eh. Parang ano naman eh, oh, magurol-gurol.
Kukunin ko na yon. 2, 4, 6, 8.
Ito lang kasi mga kasenyor ang prutas na nakakain ng anak ko. Itong mangga at saka saging. Kaya kahit mahal, eh, binibili na rin namin at ito lang naman ang kanyang kinakain.
<laughs> Eh, hindi mo makakain to ngayon talaga. Isa na lang.
So ito na yung nabili namin. Napamangga ng anak ko. Yan, 12. Eh, 29.99 yung 12. Di bali 30. Ah, wala na ba tayo niya mais?
Ala na.
Sige.
Dalawahin ko na kayo. Padala ko kalawarin yung dalawa.
Ah, sige.
Apat. Ay, apat. Hindi na pala.
Yan, saging naman, saging na saba. Ito rin yung binibili namin. Yan, 3.49. Pati pala itong frozen na saging na saba na dating kamura lang namin binibili. Napamahal na rin. Eh, inuulam kasi namin to sa umaga eh. Pagka nagpiprito si Mrs. ng tuyo at saka itlog. Hindi, maganda itong tuyo. Let's go find here. Naghahanap kami ng nakasale na paninda. Kaya kami naglalakad nung anak ko. Napakamahal na kasi ng mga paninda ngayon. Malaki na itinaas.
Nakasale yung kwan. Itong hipon. Kaya kami matagal mamili na eh, misis, eh, sa paghahanap ng mga nakasale. Talagang hindi naman nakasya yung halos kasya yung aming pensyon. Nakasale din yung binibili niya.
Ilang nakalagay na to?
Alin? Eh, ayun na.
Ay,
749.
Oo nga. Eh, 749 din. Mas malalaki.
Yung gagawin okoy. Eh. Naghahanap ng gagawing okoy. Yung tilapia. Pusit. Makabili ng maipipritong kamay. Yan ba'y binili mo nun?
Oo.
Kapit mo.
Mas namura pa.
Mga bilog.
Pwede rin.
Kamuting kahoy. Eh, itong kamuting kahoy. Pati itong orange, itong pinya, pakwan, suha, at saka yung iba pang klase ng gulay, kagaya nitong bok choy, itong mga dahon ng gabi, ay napakalaki na rin ang itinaas ng presyo.
Ito natin. Susulitin.
Oyster.
Ang mahal ano?
Oh.
Ito something.
5 something.
Oo.
Ito sariwa, marunggay.
Kaya nga.
Bunga ng malunggay. Pati itong hagod na naihingi lang natin sa atin sa Pilipinas, itong bunga ng malunggay. Ang mahal, bali pumapatak ng halos sa $1 isa. Magkano yun?
Mahal, mahigit piso isa.
8.49. Ere, puso ng saging na sariwa. Titingin ako ng singkamas. Oh, masarap sana ito kung merienda, kaya lang eh parang pa naman maluma na iba. Yan, at kami papauwi na rin. Oh.
Sumatabo.
Tingnan mo kung saan po pwede. So, tapos na kami rito sa Asian store, mga kasenyor. Doon naman kami pupunta sa superstore at meron kaming mga hindi nabiling item dito.
Your dad will get the cart.
So, ito na kami mga kasenyor sa superstore. At kami dito bibili ng mga hindi namin nabili dun sa Kwan, sa Asian store.
Super store.
Yep. Okay, Will, let's go.
Yeah.
Sige mga kasenyor, at kami papasok na. No, ano?
<laughs> Gusto mo ba?
Ala naman yung nakasupot eh.
Ayan eh.
Tinulungan ko na rin si Mrs. ng pamimili ng gulay at medyo hapon na. At saka nagugutom pa nga itong, nagugutom na siguro itong anak ko. Pumipili kami ng karela. Ito yung isang klase ng ampalaya na ginagamit ni Mrs. sa kanyang pagluluto ng pinakbet. Tiyempo pa yung bigas. Ito, 29.99, dating 39.99. Ayan. Tapos yung rooster, ganun din, 29.99. Ayan. So nakasale ito ng dito pala bibili ng manok si Mrs. 13. Hindi pare-parehas ng presyo. Ito. 14. 14. Ito ang chicken thigh. Ito naman ang chicken drumstick. Smart. Go ahead. Like this.
Kamura lang nito dati, magkano na ngayon?
Ay, sais na. Dati ito something lang.
2 something lang ito noon. Pero ngayon eh, 7 na, halos 6 na nga. May 6, may 7. Pare, conforme sa kilo, sa timbang.
Ano? Bibili mo ba? Tingnan natin sino kung meron na yung tinapay na
Ay, nabibili lang namin ng hamburger yung anak namin dito, si Will. Ay, si Mrs. umorder na sa McDonald's dito sa Walmart. Kukuha ako ng kwan. Asan yung ticket mo?
Kailan na pa ako magpasok? That's not mine.
Ito na kami mga kasenyor sa aming garahe, sa amin. Naka-uwi na rin. At ako eh magbababa na lang po ng mga pinamili namin. Yun namang dalawa kong kasama, yung mag-ina ko eh pumasok na sa bahay at may mga dala rin naman sila. Siguro yung nagugutom na rin yung kuwan ko, yung aking anak. At binili nga namin siya ng hamburger sa Walmart. Bali, ito po yung pinamili namin. Ito yung nakabili rin kami ng kaunting mangga, na isang kuwan na mangga na napakamahal din. Tsaka itong puti itong bigas naka-sale. Ito naman po yung iba pa sa loob. So, sige po at hanggang sa muling video na lang po tayo magsama-sama. At ako ay magpapasok na nitong aming mga pinamili. Okay po, bye-bye!